Alam niyo yung ginagawa niyo, alam niyo magulang niyo.
Hindi ako dyan, kuya. Hindi ako nang ano dyan.
Hindi po, siya po yung nanguna.
Eh, magkakasama kayo eh.
Hindi, sumama lang sa kanya sir ng bilyar.
Kahit na, kahit na. Sino ikaw pinaka ano, ikaw pinakasiga, kayo dalawa? Sino ba?
Ano ba't ako?
Sino?
Nakatambay lang nga kami.
Ha?
Kasama lang naman kami. Nakatambay lang kami.
Alamin niyo lahat ng hakbang na gagawin ninyo kung tama o mali ah. Kayo nag-aaral kayo sa hall. Hindi kayo pwede magsiga-sigaan dyan. Ngayon, kung buo yung loob ninyo pare-parehas, pag-iisahin ko kayo, sige, suntukan kayo ng anak ko. Sino dyan ang ano mo? Sino? Sino? Bugbugan kayo, walang aawat. Sige.
Tara.
Para matigil lang. Sige. Sige. Sinong ano sa inyo? Sino? Sino yung matapang sa inyo? Sino?
Ano, palag? Ha?
Sino matapang sa inyo? Tapos tawagin niyo na yung mga magulang niyo, mag-uusap kami.
Bilisan nyo, tawagan nyo lahat. Pati ikaw, putakin nyo ah. Mga varsity kayo ah.
Kung sisiga-siga kayo. Aalamin niyo yung kainat na lagi kung anong mangyayari.
Bakit? Ginawa ko sa'yo.
O, di ba?
Wala namang ginagawa sa kanya eh.
Ako may gagawin ako sa'yo, gusto mo?
Magkakasama kayo kahit wala kayong ginagawa, sasabihin mo lang yan, siyempre. Pero kayo gaganyan, mag-aabang-abang kayo sa ganyan.
Tumatambay lang kami, kuya.
Kahit tumambay kayo, ibig sabihin niya, abang yan.
Ano ka bang tambay lang?
Kahit tama ka mga tira sa akin, ano ko sa'yo. Alam ko yung mga utak ng mga katarataduhan ninyo, kaya okay, magaganyan, alam ko yan. Araw-arawin ko talaga kayo. Pag hindi kayo nakapagkita, yung mga magulang niyo, pag hindi niyo pinaina sa akin, araw-arawin ko kayo talaga. Picture mo to, eh, didemanda ko to lahat. Picture mo. Isa-isa lahat yan, pare-pare siya. Kasi huling-huli natin yan dito sa kanto na tumatambay, na umaabang. Picture mo. Smile dyan.
Yes. Smile, boy.
Dahil pag meron nangyari dito, tandaan nyo ha, kahit kasulok-sulukan ng bahay ninyo, kung mga kamag-anak ninyo, tandaan nyo. Tandaan nyo ha, kasulok-sulukan, di kayo mabubuhay na normal. Tandaan nyo yan. Kaya pag-iisipan nyo lagi kung ano mga gagawin ninyong hakbang. Dahil ito, tao yan. Tao din kayo. Yung mga magulang nyo, gawin ko sa inyo. Halimbawa, gawin ko sa inyo ngayon. Anong iisipin ng magulang mo sa akin? Yung untog ko ulo mo ngayon dyan, anong iisipin sa akin ng magulang mo? Sige nga, hindi gaganti yan. Isipin mo, eto gawin niyo sa anak ko yan, hindi ako gaganti.